Kabahagi po ang DSWD dito sa Media and Information Literacy Campaign sa pangunguna po ng PCO, no? Kami po sa DSWD, sa pag-alam nyo naman po, Sir Ray, na talagang tayo ang frontline pagdating sa social services ng ating mga mahihirap na kababayan at talaga sa atin po nakadepende ang mga malalaking programa tulad ng 4Ps program. Napakarami pong benepisyaryo po niyan. At isa pong aspeto nito ay yung ating laban kontra sa misinformation at disinformation kasi po marami po tayong karanasan dito sa DSWD, no, Sir Ray, na talagang nabibiktima ng fake news ang ating mga kababayan, ang aming mga benepisyaryo sa DSWD. Tulad nga po ng nabanggit natin kahapon during sa launch po ng MOA signing, eh meron tayong karanasan ito lamang January, may nagpakalat po ng fake news na mamimigay po ng ayuda ang DSWD. Kaya kami po dito sa opisina, sinugod po kami ng mga senior citizens nating kababayan. Pero wala po talaga nakaschedule na gano'n. So nabiktima po tayo ng fake news. So marami po naaabala tayong mga kababayan dahil po dito sa mga pakalat na fake news ng mga walang pakundangan po na mga ating mga na ibang sektor po, no. Sa amin naman sa DSWD, talagang pinag-iigting po natin ang ating kampanya rin sa fake news. Parte po tayo nitong MIL at ang role po natin ay talagang siguraduhin na yung ating mga benepisyaryo sa ating mga programa ay talagang makikinig lang sa mga credible at proper channels. Tulad po ng ating mga website, mga social media accounts, pati na rin po sa mga panonood ng credible news, sa mga balita po sa TV, sa radyo, sa online. At sila po ay ating ititrain. Pupunta po tayo sa mga communities para po i-train ang ating benepisyaryo kung paano po, saan po nila pwedeng ma-monitor ang mga legitimate at mga credible na mga information po para sila hindi mabiktima po ng fake news.
As of now, 22 million Filipino individuals belonging to the 4Ps program ang meron po, ano. Meron tayong 4 million senior citizens sa ilalim ng social pension program. Itong bilang na ito, halimbawa dito na lang sa mga senior citizens, ano po? How can we make sure and how can we impart to them yung media literacy? Paano natin sila matutulungan maging media literate in line with this MIL project?
Magandang tanong po yun. At sa amin naman po sa DSWD, actually, Sir Ray, tulad po ng aming 4Ps program, actually yung mga beneficiaries po namin dyan, 4.4 million households o 22 million individuals, actually meron po tayong channels, no, to directly communicate with them. Buwan-buwan po, Sir Ray, actually meron tayong kamustahan sa ating mga benepisyaryo na yan. Bumababa po ang ating mga municipal at city links sa mga barangay para kausapin buwan-buwan itong mga benepisyaryo natin. At ito po ay magandang channel para po mapag-usapan itong MIL nga po, itong kampanya laban sa fake news para po dito po namin idadaan sa ating mga buwan-buwan na pakikipag-usap sa ating mga benepisyaryo ang itong programa nga pong ito na Media and Information Literacy para po sila ay matrain, maturuan. Dito po talaga kailangan puntahan sila isa-isa para po ma-demonstrate sa kanila po, no, masabi sa kanila face-to-face kung ano ba talaga yung mga dapat nating paniwalaan, ano ba yung credible sources, kung ano yung mga text messages na kailangan paniniwalaan, ano yung mga fake na channels, fake na calls, fake na emails, fake na posts sa Facebook.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yun po yung magiging training natin sa beneficiaries natin. At tulad po ng sinabi natin, tayo po sa DSWD, meron po tayong mekanismo, no, na para maki-directly communicate with them, face-to-face po kami, buwan-buwan po nakakausap namin ng mga beneficiary po namin, Sir Ray.
Bukod po sa nabanggit kong senior citizens at dun sa bahagi ng 4Ps natin, may target din po kayong kabataan dito, Usec Punay?
Ay, yes po, tama po yun, Sir Ray. Ano, meron po kami mga programa din po kasi na pangkabataan tulad ng mga out-of-school youth under sa aming Unlad Kabataan program, may mga beneficiary po kami dyan at meron din po kami mga tulad na ibang ahensya po, yung government internship programs po na nag-accept tayo ng mga estudyante at pati na rin mga out-of-school youth. So itong mga ganitong programa po, may direct involvement po ang ating mga kabataan at ito ay ating opportunity po for us sa DSWD to also train them and educate them and inform them of this MIL program or the campaign against fake news. Kasi bilin po ng Pangulong Bongbong Marcos kahapon during the MOA signing, eh ano nga po, talagang kailangan tutukan natin itong ating mga kabataan dahil sila talaga ang napaka well-versed or napaka pinakamaraming gumagamit dito sa ating social media at online platforms. Kaya sa kanila, kaya kung makokontrol po natin yan, at mai-inform at mai-educate ang ating kabataan, sa palagay ko po ay magiging, tulad ng sabi ng Pangulo, magiging effective po itong ating kampanya laban sa fake news.